Okay, marami sa inyo nagtatanong kung totoo ba na naghiwalay kami. Baka prank lang yun kasi hindi ko pinapakita sa inyo yung weakness ko. Okay, opo, naghiwalay na po kami and...
Ayokong ganito, mahal
Okay. Alam ko nga, kahit, kahit itatry ko yung best ko na hindi iiyak sa harapan niyo, but you keep asking me, <laughs> hiwalay na ba kami? Opo, hindi po yun prank. At kung magtatanong nga, ano ba yun kabigat? Sobrang bigat naman po yung mga pinagdadaanan. And hindi ko naman pwedeng sabihin sa inyo na anong dahilan kasi hindi naman siya mababaw. Sobrang, sobrang po siyang ma- mabigat na hindi naman po kaya. Hindi na po kaya.
Kahit na habulin ka, kahit papilitin ka,
And, ang hirap naman kung ikaw lang yung lalaban, di ba? Hindi naman ibig sabihin nagkapera, nagkapera na ako eh. Hindi naman ibig sabihin nagkapera ako eh. Kaya ang lakas ng babae na humihi-, humihiwalay. Kasi hindi naman ako ganun.
Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis mong sinaktan ako.
Kasi may mabigat lang talaga na dahilan. Eh, hindi ko lang s-, ayaw ko yung lumalayo yung sitwasyon. Ayaw kong sabihin sa buong mundo kung ano yun. Hindi naman siya, hindi, hindi naman siya easy kasi. Hindi naman siya gaan. Hindi naman siya, hindi naman ibig sabihin na hindi ko sinasabi sa'yo. Pinoprotektahan, pinoprotektahan ko lang naman yung, yung image ng kinabukasan. Ayaw kong marinig na may sinisiraan ko yung isang tao. Kasi hindi naman ibig sabihin naman nagkapera na ako, iiwan ko yung isang tao. Hindi naman ako ganun. Nabibigatan lang ng tao na wala na, na, ano na kasi? Parang, wala na eh. Diyan lang yung patience ko eh. Diyan lang talaga yung pasensya ko eh. Wala na talaga eh. Kaya, paalala lang po, sana naman hindi niyo sasabihin sa akin na eh, napaprank na yun, na magko-content lang. Hindi naman ako ganun na tao eh. O sige na, ipapakita ko na sa inyo na oo, ganito na ako eh. Makita ko na sa inyo na oo, malungkot na talaga ako eh. I tried my best na hindi ko makikita sa inyo kasi gusto ko ipakita sa anak ko na eh, anak, kaya ko to. Kaya ni mama to eh. Kaya ko to.